Sa ibang balita naman, lumabag daw sa Magna Carta of Women sa incoming President Rodrigo Duterte ayon sa Commission on Human Rights. Kaugnay ito ng kanyang rape comment noong panahon ng kampanya. Pero ang C H R aminadong rekomendasyon lang ang kanilang maibibigay. Umaaksyon si Zony Esguerra.
No, bak nagalit ako kasi ni-rape? No, oo, isa rin yun. Pero napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna.
Dahil sa pahayag na ito tungkol sa Australian missionary na biktima ng rape, ilang grupo ang naghahain ng reklamo laban kay incoming President Rodrigo Duterte sa Commission on Human Rights. Kanina, naglabas na ng resolusyon ang C H R.
The resolution found that the actions and the words of uh, Presidente President Duterte are discriminatory against women and a violation of the Magna Carta of Women and also the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, or C E D A W.
Ang resolusyon na ito ng C H R ay magsisilbing rekomendasyon lamang sa Civil Service Commission, Ombudsman at D I L G. Ang mga nasabing ahensya naman ang aaral sa rekomendasyon para matukoy kung may basihan ang pagsasampa ng administrative case laban kay Duterte. Inirekomenda rin nila sa Kongreso na pag-aralan ang Magna Carta for Women at ang batas tungkol sa sexual harassment. Nauna nang giniit ni Duterte sa C H R na may karapatan siyang ihayag ang kanyang saloobin. Sabi naman ng C H R, mandato nilang tingnan ang anumang reklamo hinggil sa paglabag sa mga karapatang pantao. Wala rin daw itong kinalaman sa politika. Ikinatuwa naman ng ilan sa mga nagreklamo ang resulta ng investigasyon ng C H R.
I'm, I really applaud yung uh, integrity ng C H R at ng leadership nito for standing up to what is really right. No? I think wala dapat mga tao na mas mataas sa batas.
Sinusubukan pa ng News five na kunan ng pahayag ang kampo ni Duterte. Umaaksyon, Zony Reyes Esguerra, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.